Nakain natin mga alaga mga farming. Kunti lang. Pero okay na yan. Saya na tayo nga kita sila. Itong mga nakita yung mga farming, mga breeders natin to, mga dumalaga. Gagawin na itong inahin. May mga dito tayo, mga pang sabong. May siyamo din tayo pang palahi natin sa pure native kasi malaki to. I-upgrade natin eh, para masarap din ang karne naman. Kainin ng sisiw natin mga farming dahil para makain sila ng maayos. May kabir din tayo dito. Yan, kabir. Upgrade natin sa mga native para malaki. Hindi tayo malugi sa pambinta at pang karne kasi malaki. Kain na natin mga ka-farming. Simple lang dahil wala tayong pera ay kabili ng magandang pakainan. Ito ay nakaganda sa native mga ka-farming dahil di masyadong magastos. Ang mga pabahay, oh. Simple lang kayong mga pabahay nila. Kasi wala tayong pambili ng yero. Pang isa. Ito natin mga may naglimlim dito mga ka-farming, oh. Yung siyamo. Ito naman natin mga sisiw, kakain na. Thunderbird, bibistag, nakain natin sa kanila para mabilis lumaki. Ito nga apat na linggo bukas galing sa pagpisa. Lalaki rin. Mga bloodline nito, mga half siyamo at kabir. Ito mas kabila. Nag tatlong linggo bukas. Dalawang linggo pala bukas. Galing sa pagpisa. Ka ang pagkain natin ganun pa rin. Kaya may ginagamit itong vitamins, Vitamin Pro powder para malayo sa sakit. Ito lang pamaraan natin mga farming.
Inom na sila kasi nauhaw. Hapon ngayon. Tuwing hap, bunta, umaga, tanghali at hapon tayo magpainom at magpakain sa kanila mga farming na para mabilis lumaki. Yan. Ito mga breeders. <clears throat> Maraming itlog. Dito pa. Limlim pa dito. Native. Salamat mga farming.